So, ito yung papalitan natin. Tsaka ito, bell.
Send mo sa akin, boss.
Ha?
Send mo sa akin.
<laughs> Ano sinasabi?
Yung customer, sinend sa akin eh.
Alam ko meron yan, N C Y. Japan yun. Ah, Taiwan yun. Ayan, pero nakaposte ko yan.
Ano mas maganda, kuya?
Tapos eh.
Ano mas maganda?
Paras din naman maganda yan.
Yung original o ito? Ah, bengkong na yung ano niya.
Oo.
Yung ikot. Ah, ito wala na. Belt natin.
Ano, naghanap na siya, ano?
Sira na ito, tsaka ito. Tsaka ito. Papalitan.
Tumawag pa naman si Bo, sabi niya.
Para maganda. Dumi oh.
Dito mo makalap yung customer para di nakaliwa mga hindi. Ang laki niyan eh.
Bo, dumi.
Eh, gusto pa nga yung kilometer.
Papagawa tayo ng ano, ay nagpapalinis tayo ng ano, C V T. Kasi pinakaraan, umusok. Palitin na kasi yung belt natin. So, ang sabi ng mekaniko, palitin na yung belt tsaka yung belt. <clears throat> Kaya ang ginawa natin, yun na lang kung ano meron sila doon na ano, maganda daw na klase ang belt. Taiwan din daw yun eh. Check natin kung maganda. Tagal na rin kasi yung ano ko eh. Yung ating belt. Check natin if okay naman. Kumain muna ako.
Nag-break rin kasi sila. Para uh, total tanghalian naman na. Malapit lang naman kasi sa amin to eh. J P Bonza dito sa Taytay. Magaling kasi yung mga mekaniko dito compare sa iba. Sa iba kasi wala eh. Hindi ko rin type yung trabaho eh. Dito, mura lang din sila. Pero quality naman yung gawa nila eh. Ayos. <sighs> Ano kuya, okay pa yung ibang pyesa? Madumi lang. Sobra dumi no?
Naputol pala nung unang gumawa eh. Kaya yung sa akin, naglaban.
Ah, ah, isang o-ring. Naputol daw ng gumawa. Kaya mahirap pagka paiba-iba yung gumagawa eh. Kaya minsan tinatyaga ko na lang ano eh. Okay pa. Naagapan pa. May o-ring dito kuya. Ah, sinabi mo na kuya. Sobrang dumi oh. Pala umuso kasi yung gilid nito, kumakaskas na. Wala na, slide na daw sabi ni kuya. Palitin na talaga siya. Pero kadalasan yung iba kuya no, yung crack lang yung inaano nila no. Pero ito wala na. Mas maganda yung bago kasi nag-long ride tayo eh. Ano.
Ano?
Pero ito, in case of emergency, pwede pa ito magamit.
Di ba?
Para na sa ganun, kapag ka, kunyari, long ride, long ride, ganyan. five T L, pang Yamaha, Sporty.
Okay.
Ito.
Okay.
Ito yung bell natin, ubi na. Ubi na yan, ano niya. Yung kanyang ano. Palitin na raw ito eh. Meron pa akong pangatlong, pangalawang palit ko na ito eh. Pangatlo na. Kasi ito yung binili nating bagong ano, belt. T-belt. Ayan, nakalagay dito. Pang Novo at saka Mio.
Para maganda yan. Mukhang maganda to, Taiwan. N C Y Motorsports, Taiwan. Pag Mio, nine hundred lang. Mura na to, boss, no? Kasi yung J B T, one seven eh. Eh, J B T, di ba Taiwan din yung boss?
Oo, tayo.
Taiwan din to eh. Mura na to sa ano, nine hundred. Eh, yung stock naman kasi, syempre, para masubukan natin yung ibang brand. Sana tumagal. N Y C. Pero kompleto yan, boss, kapag ano, nagpalit ng ano, ng set. May N Y C na ganyan.
Meron kami dyan pulley. Meron din.
Ah, meron din.
Pulley, bola. Meron din yan.
Kompleto rin, no?
Mm.
Bale, pagka ano na yung ating ano, para maganda takbuhan. Ito yung shop nila. Ito yan, J P Bonza. Mas ma, ano kasi ito eh. Mas maganda servisyo eh. Mas maganda yung paggawa. Stock pa yung ano ko kuya, yung ibang parts.
Oo.
<clears throat> Paano ba malalaman kuya pagka hindi na pwede to?
Naging ubi na.
Kulay ube?
Oh, tsaka yung kain ng lining.
Ah, yung kaya ng lining, no? Pag makinis na?
Pagka hindi, hindi pantay-pantay, merong walang kain, merong may kain.
Ah, ang ibig sabihin, uh, warpage, nag nagwa-warp na, hindi na pantay yung surface ng metal.
Ah, okay. Oo nga, no. Ito nga, oh. Kapa eh.
Nagka, nagkakaganon yun dahil sa sobrang init. May, uh, sabi nila, titanium burn. Ayan, titanium burn, sunog. <laughs> Umuwang. Ayan yan. Pagka ano, nabababad masyado.
Sobra init.
Minsan, nasa style ng pagdadrive din, boss. Paano mo i-apply ang throttle.
Ah.
Pero pag halimbawa, traffic, stop and go, yan, yun ang madalas doon. Stop and go.
Lalo traffic.
Tapos pag hindi tama yung combination nung... Minsan sa nagmi-mix din ng bola, yung iba ginagawa ng iba ganun. Kasi hindi akma. Bigat, big, bigat na bigat na yung motor, hindi pa niya mapaarangkada kasi sobrang bigat ng flyball o roller weights kung tawagin.
Ano ba magandang mix na ano? Ah, okay.
Pero stocks good naman yan. Goods naman yan pag ako stock.
Subok nga ako nito eh. Mukhang maganda eh.
Hindi ka na kumuha kuya ng ano, C B cleaner.
Hindi, sayang, napakadumi.
Ah, kukulangin.
Oo, hindi kakayanin. Pag sobrang dumi.
Ah, okay. Bale, at least may pambili ako ng ano. <laughs>
Hindi, tsaka magpapalit naman tayo ng o-ring eh. Masama lang kasi pagka hindi tayo nagpalit nito, namamaga.
Ah, yung o-ring.
Oo, namamaga.
Okay.
Minsan tinatanggal to.
Pero bago na. Ito, nagpalit tayo ng o-ring. Isa, dalawa, para mas maganda yung ano. Tatlo, apat. Anong tawag dito, kuya? Yung sa tatlo, yung sa ano?
Right piece.
Slide base. Tatlo. Hmm. Para ano, sure ball. <clears throat> Sobrang dumi. Para magandang itakbo. Ito yung luma.
May mission yun, di ba? Kaya dinadala.
Ito, papalit natin. Taiwan daw to eh. Sana maganda yung ano. Maganda yung ating ano. Yung iba kasi kuya, nagmamadali ano. Mamadaling maggawa.
Oo, pagka
Makakapag-ride na tayo. Tagal na natin hindi lumalabas. Sabi ko, pagkapalit ng gulong, magra-ride na ako. Na ano ko, na isip ko, hindi pala ako rehistrado. <laughs> Pagka-rehistro ko, umusok na <laughs> yung C V T. Ayos ko muna. Makalayas na nga next week. Baka ma-expire na naman, di na <laughs> makalabas. Mukhang maganda yung ano, ano, yung J B T, ano. Kaya lang, mabigat-bigat eh, ano. Nasa seven thousand yung ano, <laughs> set. Parang pangit naman kasi, ano, kuya, pagka ano, per piraso lang yung bibilin mo, ano. Maganda, isang bagsak na kagad. Para maganda, takbo. Yung marami lang na budget ng meron na, eh, no? <laughs> Gaganda ng arangkada nito. Pagka arangkada kasi wala eh. Walang, wala siyang ano, power, parang ano. Hindi katulad dati. Hingi tayo ng sticker kay boss. Bibigay sila ng sticker dito eh. Kailan na ulit linis nito, kuya? Ano na ngayon?
five thousand.
Ha?
five thousand.
five thousand kilometer. Ang linis ng bago eh. Puting-puti yung gilid eh. Yung nagamit na kulay itim. <laughs> five thousand kilometer. Hindi kasi ako <laughs> minsan naglilista eh. <laughs> Nalilimutan ko eh.
Tama yung washer nito, malakong to.
Ha?
Malukong.
Ano sasabihin ko, kuya?
Hindi, tama yan. Nakita mo, malukong, di ba? Kaya ang kabit niyan,
Ah. Kabila. Ah.
pag ganoon. Kasi mapipress niya yung malukong, di ba?
Ah, okay.
Pag pabaliktad, wala, wala siya pe-press eh.
Ah. Binaligtad nung ano. <laughs>
Kaya nga yung iba lumuluwag. Lumuluwag yung tornilyo.
Ah. Kaya maano yung hatak.
Oo. Yung iba nakakalas na ng tornilyo.
Buti hindi nakalas.
Pag nakalas yan, sira itong sigunyal. Loloster din to eh.
Buti hindi na naagapan na ano.
Oo.
So ito yung binayaran natin. Mura lang. Yung o-ring natin, seventy. Original yan. Oil seal. one twenty. Yung slide natin, two twenty-five. Tatlo. Yung bell natin, Taiwan daw, nine hundred. Ayos, mura lang. So dito na tayo magpapaayos. <clears throat> Para mas makatipid tayo. Kasi dito, ang maganda rito, pagka dito tayo, nakakaano tayo, less tayo ng gawa. Quality kasi yung gawa nila dito. Tsatsaga nga lang mag-ano, antay kasi marami ng customer dito. Okay, ayos na yung ano natin, testingin natin.